Ay! Sa mga puta na!
Guys, bumagsak yung ano, yung sa kabilang bakod. Ang taas-taas pa man din. Ayan oh. Patay yung mga kasama namin oh.
Apat na batay! Apat!
Apat, apat. Ayan oh, iyak na iyak oh.
Apat na batay! Ay, puta! Wala buhay pa ko!
Grabe. Ayan oh, ubos.
Ubos ang kasamahan!
Grabe, ubos yung kasamaan.
Walang gamit!
Woo! Grabe guys. Woo! Ubos.
Mabuti!
Nakahiga sila sa mga baraks nila eh. Grabe.
Wala na yan. Gagawa ka na naman.
Hoy, mapahama ka pa dyan. Huwag ka na umano.
Magagawa na dyan, matang magagawa. Papunta na ng mga ano, suko!
Ah, grabe.
Patay ang kasamahan.
Woo! Ubos.
Ay, putang ina mo kayo! Hindi ko lang alam na saan tatakbo doon ako sa siya nagtago eh.
Woo!
Ah!
Grabe, nanginginig ako guys sa takot. Woo! Ah! Woo! Grabe. Ah, ubos. Grabe guys. Yung kabilang bakod guys, ang bumigay, hindi yung bakod namin. Ayan yung bakod namin oh.
Ah! Putay na!
Wala na.
Uy, panawag ka ibayaw!
Woo.
Para!
Woo. Woo. Nanginginig ako guys.
Ay, nasa katabahan na matay.
Ayan guys oh.
Ah! Ipan, putang ina. Baka buhay pa siya, Ipan, oh.
Nandito yung ano baraks nyo.
Tingnan, tingnan mo yung ano,
Ito si Armond oh. Asan yung sayo?
Kasama. Andun na, kinakasama Ay, natin.
Si Armond nandyan oh.
Tingnan
Tingnan natin si Armond.
Tignan natin si Armon.
Si Armond ang maliligtas pa dyan boy.
Si Armon yung maliligtas dyan.
Silipin natin. Mon!
Mon!
Ay wala na boy. Tingnan mo dyan, dyan, yan. Kila Armond. Ay sa'yo yan boy. Mon!
Ay, doon, si Armon. Hindi sa ilalim na yan. Wala na. Sa ilalim na yun.
Mon!
Uy, Kuya Nandun sila oh! Baka na ano pa sila Kuya Oki.
Tingnan natin. Ingat ha, ingat kayo, ingat, ingat.
Sa dulo sila eh. Mon!
Wala na boy sila kayusi. Puno na.
Ano, puno ng ano? Sermon.
Grabe guys oh. Yung baraks namin oh.
Akala ko itong pader ang bumagsak ko.
Matutumba pa ako.
Ay, ah, hero ah.
Guys oh. Baraks namin oh. Baraks nila pala.
Uy, wala na akong gamit. Kumuha, takbo.
Oh.
Pala, pala.
Oh.
Mon!
Pala, pala, kuha ng pala, dali.
Kuha kong pala.
Ate.
Ilaw, sino sa taas ka?
Grabe. Gumawa na.
Takbuhan tayo. Mon!
Whew.
Yeah, mananagot yung kabilang bahay niya. Ay, bakod niyan. Hindi.
Ah, ano na dyan? Ano gagawin natin yan? Wala na rin magkakahindukan yan eh.
Wala na magagawa, boy.
Kung ano pa siminto, wala na. Sumuot yan.
Umalis ka dyan, huwag kayo sumuot. Ah, gawa nung lupa lahat, boy, nabasa. Hindi, ano yan, hindi sulit eh.
Lahat ng ano, lahat ng
Oh, wala na yan, boy. Oh, yung hininga na lang nun, wala na.
Ang laki ba naman ng pader yan?
Pader yun, ang laki-laki nun.
Patay tao rito, pre!
Natawagan niyo ba si ma'am? Boy! Natawagan niyo si ma'am? Boy! Natawagan niyo na si ma'am?
Tingnan yung pag ano, Tek, yung pagtumba, hindi namin alam saan kami tatakbo, apat tayo.
Mabuti nag-ano ko. Buti hindi kayo naubos. Kung, kung di kayo nagluluto, ay ubos kayo talaga.
Hindi, Hindi kami maubos na, no? Doon man lang bumagsak, oh. Hindi
Buti malayo yung isa.
Ako nga nagtago sa C R. Hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Huh. Grabe, grabe to guys.
Mas malakas pa sa kidlat.
Grabe. Yan yung taas ng bakod. Tingnan nyo yung kabilang bakod. Mas mataas pa dyan. Yung bakod dito. Huh. Tatlo ang kasama namin nandyan sa loob. Dyan. Nakahiga-higa. Ay, apat. Apat, dalawang magkapatid. Huh.